Sama ka?
Oh.
Naka, eh, kayo na lang ang laman ng sasakyan.
Uy, huwag ka nang sumama.
Sama daw ako eh.
Hindi na kaya, Ma.
Hindi naman ako nagde-decide mo eh. Ba't ako?
Oras na lang, birthday mo na.
Oh, yun o. Hi!
Atag na ni Tito Budoy.
Be, bag ni mo, para di ka maglisod. Birthday na niya, Ugma.
M C? Kamusta, Tel?
Wa gid matulog.
Medyo pagod ma.
Pas gid ka sa oras.
Angat natin.
Pag-wait lang daw, dire ka mag lingko do.
Relax, relax.
Where's Kuya Mark? Kuya Mark.
Thank you. Pitas ako isa.
Ikaw magba-vlog ah. Oh. Huwag mo nga hawakan to.
Ganyan. Bakit?
Para hindi siya madumihan.
Thank you, Tito
Ito mo to?
Ha?
Mark.
Sa atin magkita doon?
Ah, hindi. Ano ko lang yan, kuya? Pampandong ko lang yan.
Sanay ako.
Hindi, matagal din yan.
Sanay ako sa biyahe eh.
Videoan mo sila ha. Videoan mo sila ha. Ingatan mo ha.
Apa. Apa.
Always dapat ganyan, okay?
Ang sarap na yun.
<laughs>
Hindi ka, sa akin ka. Tayong dalawa magkasama.
Bakit?
Hello guys.
<laughs> Asan tayo pupunta?
Tutok mo sa kanila. Video mo sila.
Basta mo na lang mga mata siguro dyan naman sila.
Papanoorin mo yan ha. I-upload ko yan.
Hi!
Parang pinaliit talaga na Ethel eh.
Narang birthday! Happy birthday!
Happy birthday!
Ito.
Ang ganda!
So yun guys. Ito yung camera woman ko ngayon guys.
<laughs>
May sweldo siya mamaya guys. Say hi.
Ay.
Teka lang, hawak ko kay mama. Baka malaglag.
Kandila symbolizes light and the warmth.
Okay, go. Baka matuluan.
Mapasok ka ha. Sige tayo, bitawan mo.
Oh my God. Okay.
Oh, tabi ka lang, pwede kang wag humawak, basta tumabi ka lang. Ayun o, sa The Motel!
Kaya natin nilagay ang garter.
<laughs> Takot. Ano yun doon?
Yeah, Auntie Ilse.
May barya ka, kuya?
Good!
Kaya ang piso, kuya, okay lang. Wish lang ako dun sa ano.
Mag-wish ko, mag-wish ko.
Hmm, videoan kita.
Ako na ako na magbigay ng
Mag-wish ko!
Hmm, magpunta ka dun sa ano.
Yay! Mama!
Tres ko na para magkatotoo na talaga. Ano?
Tatlo sa akin.
Oo, oh, tatlo din sa akin. Ikaw muna. Videoan kita.
Ah, uh, ikaw muna.
Ikaw muna. Gusto mo kargahin kita? Di mo abot.
Okay.
Kargahin kita. Pakita mo yung barya. Ah, go. Isa-isa lang.
Ah, isa-isa.
Ano wish mo?
Wish ko maging doktor.
Oh, go. Ano pa? Isang barya, isang wish.
Isang barya, isang wish. Um, wish ko talaga nga J M C maging okay. Wish is one last coin.
Last one.
One last coin.
Healthy. Healthy family.
I wish that complete me tanan nga family always.
Hmm.
Igilin na natin ganyan. Ah.
Ano yung wish mo?
Secret.
Na, ano yung wish mo? Sinasabi ko sa'yo ang wish ko. Ano yung wish mo? Ano yung wish mo?
Naiwan yung slipper mo. <laughs> Ay, kawawa namang bata to, oh. Ah, another related
Kuya Mark.
Tito Mark!
activities.
Paayos ako.
Yay!
Learning activities.
Yay! Yay!
Pintuan.
Observations and critics. With, with observation and critics.
Yay!
Wait lang ha, wait lang.
Activity observation.
Wait lang ha, wait lang. Kamay, kamay. So yun guys, magbibihis muna si Kuya Mike.
Uy, <laughs> nag-start. Nagsimula ka pa pala eh.
Totoo kuya.
Hi guys! Nami dito sa Ocean Park, Shenzhen.
M M. M M. Magsalita ka. Ba tayo magsalita? Yan guys, nahihiya siya guys.
Keep watching.
Hmm, experience namin to.
Never.
Akin na yan, ang bag mo.
Ako na, ako na, ako na.
Akin na yan.
Ako na.
Sure ka?
Tito Mark, ang ganda.
Oo.
Ang ganda.
Uy, ayan o kay nanay oh.
Ano, tulala na. <laughs>
Nasa patong dako.
Siyo, lakad tayo.
Pag.
Parang shooting ah. Talagang dahan-dahan yung lakad ah. Lakad ah. Sus. Uy, turtle.
Uy, ang turtle!
Turtle. Baka gutom yan.
Hindi, gusto niya lang mag, ano.
Ah. <laughs>
Kung ahas yan, mas nata- natakot na ako. Pero, is that plastic? Is that real?
Real life, real life.
Real life na yan?
<laughs>
Di ba gusto mo makikita ng real life? Oo.
Dali, ayaw ko.
Dili ko ayaw ko.
Ayaw.
<laughs> Ano eh, M C?
Dito ka sa mga bata.
M C, ano to?
Na, nag-breathe man gani, naglihok man gani, ginhawa man gani, oh.
Kara. Maliit pa
Ay, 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 ay. Pag binuksan ko to, magliliparan to. Ano? One, two. <laughs>
Sino kaya to? Baka po
Si ano yan, Tatay Mills?
Nay, si Tatay Mias pala daw to. Ngayon lang yan.
<laughs> Miss, excuse me po, saan po yung jellyfish? Dito ba?
Jellyfish. Dito po, ah, souvenir po ako souvenir.
Ah, dito. Ano, ano po yung dito?
Dito po yun sa ah, Penguin Exhibit.
Ah, okay. Dito. So, dito kami sa jellyfish.
Jellyfish. Pagbaba niyo po dyan.
Dito tayo.
Bakit ibang penguin activity?
Thank you.
Exhibit po.
Ay, exhibit yun.
Exhibit, ma. Kulit ni mami.
Ikaw eh, kasi ikaw yung tour namin eh. Kinakalimutan mo.
Jellyfish nga.
Ah, jellyfish!
Paulit-ulit.
Okay.
Ah, ulit-ulit.
Tsaka sea, creepy sea creatures. Ano na yan? Creepy creatures.
Focus ka muna sa jellyfish. <laughs> Ba, hindi na hinawakan si M C Day, ah.
Kugos, kugos. Ha?
Ay!
Halika na.
Grabe kayo, pinabayaan niyo yung <laughs> anak niyo.
<laughs> Nag, nagbaktol na.
Ah, mo siya, Ate C M. Ay, shit, shit, shit.
Ay, aruy!
Ay.
<laughs> Sige na, ikaw yun.
Hindi ko alam!
Oh my God, ikaw na nandito!
Ito yung video mo yung nagsasalita. Excuse me po.
Pakikiraan ko.
Kiraan lang po.
Eight attraction.
Pagod na si M M.
Eighteen. Pasok kayo doon sa penguin. Ayun, parang may Magkano?
May bayad yan, ma.
seven hundred.
Sa ulit. Another.
Another seven.
Four lang ang capacity.
Wag na.
Ilan ba kayo? Kasya naman siguro. Why? Why?
Rice na lang tayo, rice.
Guys, tinotopak na si M C, guys. Ay, si C M.
Agoy!
Parang ano, sardines. Sardines ata. Mainit pa rin. Si Ethel eh. Mainit pa rin ka. Di ba naramdaman kanina? Dumoble yung pagkahat ko. Yan guys, papunta na sila ng Sea Lion guys. Thank you po. Thanks po. Magkano tubig? Ang ina. Ang lala. Told ya. Wow!
Itatanungin mo.
Magkano po yan?
Tapos sinabihan pa ako na bakit isa lang?
Hmm. Ito? Ah, mahal yan.
Ang liit lang daw.
two hundred no?
one hundred.
Okay na rin. Ano, good mood ka na? Okay ka na? Ha?
Konti lang.
Hmm.
Thank you so much. Well, sea lions are also used to search.
Sobrang flexible.
As you can see, their body say hi.
Hi!
Follow lions, please approach our friendly photographer right over here. Here, wearing the white polo.
Apa.
Pa-picture tayong dalawa. Para mamaya.
Packing na sila. Boss Mark is on the move.
Kinain ko na. Tignan mo. Tignan mo.
Bye-bye.
Stuck daw tayo ngayon. Ha?
Ako pag
Morning!
Mama ko, guys. At yung papa ko. Yung si Tito Budoy gusto mo uwi. Kami, uuwi na kami.
Ano sa niyo?
Airplane.
Oh, akala ko kite. Airplane pala?
Opo. Yan si Tito Mark nagda-drive. Si Tito Mark nagda-drive.
Roy.
So, bye-bye. Salamat.